Guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito kami sa bayan namin sa Luisiana. Ayan. Nagsaka kami dito sa ano ng pinsan namin. Ayan. Dito tinatawag sa aming linang. Ayan, yan yung ate ko. Ngayon lang ulit kaming sama-samang magkakapatid. Dahil mahaba-haba ang bakasyon.
Yan na nga yan, mami. At wala akong lagay ng yung
Ayan. Ayan yung ginagawang mga bayong o yung pandan. Dadayo kami ng kain dito, guys. Ang ganda dito, guys. Ang presko. Presko ng hangin. Ayan, mayroong mga... Dito yung tinatawag na ano, guys. Yan, yung malaking yan, koprahan. Yan niluluto yung mga niyog. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ito naman yung pandan. Yan yung ginagawang mga bayong, sombrero. Ayan, guys. Banig. Ah, ang bababa ng buhok ko. Oh. <clears throat> Ayan, dito na kami. Ito yung bahay kubo ng aming pinsan. Ayan, pamangkin ng nanay ko na. Wala pa doon. Ayan. Oh, ayan guys, andito na kami. Ayan. Ring kubo.
Saan ba yung baby ba yun? Yung saging tordan ba yun?
Ang guys, may mga bayabas. Oh, may naglawit ng mga saging.
Anak, dito na, dali! Dito na kayo!
Sarap talaga sa probinsya.
Tabi si Janjan! Janjan, tabi. Sa inyo po, tabi. Ito muna ako, may mga manok, ano?
Ang ganda dito, guys. Ang fresh. Ayan, oh, may tubigan.
Mama. Hindi naman ang ano, baby. Tulog daw yung baby.
Ayan. Mabababa lang yung mga puno ng ano.
Sila Cheche busy ngayon eh. Ang mga loka kita. Magiinom din daw sila pagkatapos. Ah, mamaya pa yung sa gabi pa yun.
Ayan, guys. If you like this video, please share, comment down below. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. See you guys. Bye-bye. God bless sa lahat.